Muli, maraming maraming salamat.
Binibigyan po natin ng halaga ang masaganang ani sa bawat taon na hinihiling ng bawat magsasaka sa kanilang patron na si San Isidro Labrador dito sa bayan ng Pulilan. Nakikita natin ang pagluhod ng mga kalabaw bilang pagpapakumbaba at pagpupugay sa kanilang patron.
Bilang pagpupugay sa ating mahal na Pintakasi sa Lumba. At ano ang aabangan natin, ma'am?
Maging magandang ani, magpabaya sa ulan, para po maging magandang ani ng mga tao.
Huli ang Barangay Block mula sa na nakikiisa ang ating mga magsasaka sa panawagan ng ating bayan.